Isang mapagpalang gabi sa ating lahat mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat eighty-two at mayroon na naman tayong mayroon na naman akong ipapakita sa inyo mga kagimat na mga aking mga koleksyon na kakaibang bato. Ito mga kagimat, ang mga bato na ito ay ito ay ngipin ng kidlat mga kagimat. Ito ay hindi sa akin mga kagimat, sa kaibigan ko. At ito naman yung akin mga kagimat na koleksyon na uh, ngipin ng kidlat mga kagimat na lusaw. Yan o. Tingnan natin yan ano, itsura niya. Itim na itim mga, ka, mga kagimat. At ngayon gawin natin ito ay test, titesting natin sa marami tayong gawin na testing mga kagimat. Unang-una gawin nating testing mga kagimat yung sa tester, yung electrical screw tester na yan o. Yan mga kagimat o. Patong natin yan o. Umiilaw siya mga kagimat. Wala, hindi natin hinawakan yan mga kagimat ha. Oh. Oh. At ganun din sa isa. Tingnan natin yung akin. Yan, lakas din mga kagimat. Mga kagimat oh. Pero ano yan yun, tingnan natin, wala yan ha. Wala yung mga ano dyan. Yan mga kagimat oh. Kaya sabihin nyo mayroong nilagay tayo. Yan mga kagimat oh. Yan. Testing natin uli. Yan oh. At ito. Yan oh. Ngayon mga kagimat, testing na naman natin sa ito, palito ng posporo mga kagimat. Yan oh. Testing natin kung iano muna natin yung isa. Unahin natin yung sa kaibigan ko. Yan. Kung mag-ikot pa siya mga kagimat. Mas maganda dito sa gitna. Sabi sa gitna daw eh. Yan mga kagimat. Yan o. Yan mga kagimat. Gumagalaw siya mga kagimat. Yan o. Baliktarin natin mga kagimat. Sa gitna pa rin. Yan mga kagimat o. Yan mga kagimat. Ibig sabihin ano siya mga kagimat. Yan. At ito yung akin mga kagimat. Yung ano natin, yung itim. Yung may ano, may reaction mo siya mga kagimat sa palito ng posporo. Yan o. Ganon din siya mga kagimat. Oh. Bigla lang.
Yan mga kagimat, oh. Patong lang na natin. Ano. Yan mga kagimat. So pasado siya sa dalawa mga kagimat. Ngayon testing na testing na, na, na naman natin sa ano, sa magnet. Yan, magnetic siya mga kagimat, yan, oh. Magnet siya mga kagimat. Yan. At ito yung atin, yung akin mga kagimat. Yan, lakas din, oh. Ayaw mahulog sa magnet mga kagimat. Yan, oh. Yan. O, tingnan yung pagkabato niya mga kagimat, yan, oh. Lusaw. Yan ang mga kagimat. Itim na itim mga kagimat. Yan, oh. At ngayon mga kagimat, testing na din na naman natin sa ano, yung uh, pang-apat na testing, yung plastic daw. Mag-react daw ito sa plastic sabi nila. Yan mga kagimat, wala yung ano, laman. Yan mga kagimat, oh. Gumagalaw din siya mga kagimat, oh. Yan mga kagimat. Yan. Yan mga kagimat ito. Yan mga kagimat, oh. Yan sa gitna yan mga kagimat, ha. Yan. Baka sabihin natin na ano, yan, oh. Yan, oh, mga kagimat. Plastic yan mga kagimat. Yan. Bakit ang lakas niyang ano, mag ano, ikot mga kagimat. Yan, oh. Plastic yan mga kagimat, ha. Oh. Tingnan niyo mga kagimat. Yan. Yan, oh. Oh. Bigla lang mga kagimat mag ano. Yan, oh. Ikot. Yan. So lahat na testing natin na pumasa sila mga kagimat. And dalawang ano ito, yung sa kaibigan ko na Antingero Mutya Hunters mga kagimat. Yan, oh. At ito yung akin mga kagimat. Ganun din, oh. Lakas mag ano. At ito lang muna yung uh, ipapakita ko na naman sa inyo na bago kong uh, testing mga kagimat.
And big shout out na lang sa lahat-lahat na aking mga kapwa Mutya Hunters. Kay Ma'am Clarita Stone Collections, kay Ang Hiwaga ng Kalikasan, kay Juby Hunter Vlog, uh, shout out. Uh, at sa lahat-lahat na aking mga kapwa hunters, isang mapagpalang gabi sa ating lahat and thank you for watching, and please like, share, comment kung magustuhan yung video na ito. And God bless sa ating lahat mga kaagimat.